Good afternoon guys. Hindi alam ng aking apo na uh, nandito na yung kanyang bisikleta. So hindi namin maitatago kasi nabuo na. So advance ano na lang to para sa birthday niya. Tingnan natin yung reaction kasi tinago namin dito. Ayan. Tinago namin dyan yung ano, yung, yung bike niya. Ngayon pagdating niya, wala siyang makikita. Pero naka-play na dito. Ipi-play natin dyan habang parating siya. So magtataka siya bakit may ganyan. Hahanapin niya yan. So abangan natin guys na natin kung ano yung reaction niya.
A few moments later.
Idarong gani, ano?
Ha?
Ay, dito.
Ano?
Ay, ito. Ang ano?
Itong ginasabi pag sini.
Ang ano?
Alin, alin, alin?
Ano?
Ha?
Idarong gani, ano?
Wala ka pa nga mag-bless.
Ano pa nga nagpisakot?
Ano? Hindi gani.
Wala ka mag-bless kay mami.
Hindi na mag-bless kay ano?
Kay ano?
Ano ginanap mo na?
Ngayon tayo sakay ni Tad kay motor.
<laughs> Motor hinahanap.
Ha?
Sakay daw ni Tad kay motor. Ado?
Ay, pakita daw. Wala man.
Ado? Itong ginasabi
Idarong gani, ano? Ay,
Makita ini.
ay wala man.
Bakit tatago mo pa? Kasi ara didi. Ano? Ano?
Ay, ano? Kanina ron. Ay, bomba!
Kanina, wala ka pa gani mag-bless kay mami?
Ta, wala pa ga, wala pa kayo daw bambay. Ang bag.
Ano?
Ano ina? Sa imo ina?
Oh.
Ka, si ano nagsakay sila? Si third.
Si third. Ta.
Eh, sa imo ina?
<laughs> Bomba na, bomba.
<laughs>
Kanya kan mo?
Excited siya sa iya bike. Ayaw, anay gani.
Bakit ako baya?
Kailan talaga mo two hundred?
Alanganin ang
Yung nakabutang dito, pang twelve years old.
pang?
Pang twelve.
Sige. Hindi pa marunong.
Balik ka. Sige, banyak.
Manyak ka, dili pag ibalik ka.
One way gali di paghapon. Ito nga na, dili pabalik. Paunahan, pa banting, di pa atras.
Yan, yan.
Yan, ganyan.
Easy!
O, amoy na. Pinapadyakan lang.
Kaya ora, ano ano, kaya
Ato, kita be. Beo, kita be. Kay dili maram si Tito, Tito Ayin. Oh.
Sa limo.